Aakalain mo bang talong lang ito? Hindi po yan karne ha. Ito po ang aking sizzling sisig na talong. Malutong no? Sarap nga po sa recipe natin ngayon, gagamit po ako ng 5 pirasong talong. Hiwain lang po natin ito ng maliliit. Then slice pa natin ng mas maliliit. And then ilagay natin sa tubig para hindi mangitim. Para naman sa ating breading mix, gagamit ako nitong crispy fry breading mix pang 1 kilogram. And then magdaradag ako ng 7 kutsara ng harina. Maglalagay din ako ng kunting paminta, tsaka kunting asin. And then mix natin yun. Kapag na-mix na po natin, maghihiwalay ako ng mga 6 na kutsara. And then ito, lalagyan ko ng isang itlog. And then mix natin. And then mag-a-add ako ng konting tubig. Kapag nag-dissolve na, okay na yan. Kuha lang tayo nitong talong na naiwa-hiwa natin. And then ilalagay natin dito sa butter. And then, i-roll natin dito sa isa pang breading mix. And then ready na ito para iprito. Nagpainit lang ako ng mantika. And then ito, ipiprito na natin para maging crunchy. Kapag malutong na po, okay na po yan. I-drain na natin yung excess na mantika. Eto na. Crunchy. Maglalagay lang ako ulit ng paminta. Tsaka itong sibuyas na puti. Dalawang buo itong sibuyas na puti. And then sili para may sipa. Oyster sauce. Tsaka toyo. Estimate na lang natin. And then mix natin. And then last, maglalagay ako ng mayonnaise. And then haluin na natin ng mabuti. Maglalagay lang ako ng isang kutsarang butter. Kapag tunaw na yung butter, maglalagay ako ng konti nito. Since dalawa lang naman kami ni Mama. Yung iba, para sa mga kasamahan namin pagdating mamaya. And then lalagyan ko ng isang kalamansi. Siyempre, lastly, lalagyan ko ng itlog sa ibabaw.
Okay na. Ready to serve na ang aking sizzling sisig na talong. Ito na ang aming ulam. Mix mo, mama, mix mo.
Masarap.
Yun. O, diba? Sizzling sisig na talong. Akalain mo bang talong lang ito? Hindi po yung karne ha. Ito po ang aking sizzling sisig na talong. Siyempre, patitikman ko kay mama yung luto ko. <laughs> Malutong no? Sarap.
Sarap.
Ah, yun lang po.